Hi guys! Welcome back again to my channel. So, another video na naman for today. Kuha ko ito guys dito lang sa Cavite. Isa sa pinakamagandang puntahan guys kasi parang all-in na siya. Pinaka-highlight dito guys ay yung mall na dito mo makikita yung mga magaganda at saka mga branded talaga na mga damit, mga sapatos. So, dito mo makikita talagang lahat ng klase ng brand parang andito na. Apart from that, meron din silang guys na magandang kunan ng view. Ayun, nakita ko lang siya guys nung sinearch ko siya sa Google. So, ang daming magagandang pinapakita nilang mga images dito sa mall na to. So, first time ko dito guys, so kailangan ko ulit siyang i-Google Map kasi wala akong idea kung paano pumunta dito. So, since may motor naman ako, ayun, madali lang siyang napuntahan. So, ayan yung bumungad sa akin, kakaibang mall. So, ayan. Hindi siya yung typical guys ng mga mall na malalaki or talagang matataas na mga building. So, ayan siya. Ayun, ang ganda ng view. Maano lang siya, parang maiksi lang yung building niya. So, na-curious ako guys, kaya ko siya pinuntahan dito. So, ayan yung unang bumungad sa akin. So, ayan yung mga brand ng mga sapatos, mga damit. So, pansin nyo guys, ayun, ang daming mga nagpupunta dito guys since weekend naman tong pagpunta ko dito. So, ayan na kaagad yung papansin ko. May mga sale din sila, ayan. So, ayan. Pakita ko sa inyo guys yung mga iba't ibang brand talaga na dito mo lang siya makikita. Part siya ng itinerary ko guys, yun ang bucket list ko talaga. So, isa na namang, isang lugar na naman ang napuntahan ko today. So, ayan. Marami pa akong mga lugar guys na nasa isip ko na kailangan ko talagang puntahan, dadayuhin na yun. So, ayan yung very relaxing din guys kasi hindi siya ganun ka-crowded like sa ibang mall na ayun, sobrang dikit-dikit na ng mga ano. So, dito pag pinuntahan mo, ito at ito lang talaga ang napupuntahan mong area. So, ayan, may mga guys na brand, ayan. So, sabi ko nga sa inyo guys, ayan, ang dami niyang iba't ibang brand talaga na nandito mo siya makikita. So, ayan, yun naman yung landscape nila. Maganda. Tapos, may mga part din siya dito guys na ayun, may mga restaurant. So, parang all in na talaga siya. So, kung mahilig kayo mag-shopping, ayun, ito yung pinaka the best na recommend ko para dun sa mga shoppers na gusto ng mga branded na mga gamit. So, ayan siya. Tapos, ayan yung, pansin ko din yung Eiffel Tower nila na ang ganda. So, ayan.
Mayroon din sila guys ng mga pang kids. So kung halimbawa buong pamilya yung nagpupunta dyan, ayun, may place din sila doon na talagang para sa mga kids. Ayun, may mga coffee shop. Ayan. So yung escalator nila guys, napakaiksi lang. So iba't iba yung mga ino-offer nila talaga dito guys. So from doon sa mga damit, sa pagkain, sa mga coffee shop, andito na siya lahat. Ayan. Tapos since ano guys, parang ano pa rin siya ng part pa rin siya ng celebration ng like holidays. Ayun, may mga decor pa rin siyang napapansin ko na nga nandyan pa din that time. So ayan siya. Na-amaze ako dun guys. Siyempre yung pinaka-highlight ni dyan, ayan yung lugar na yan. So parang nasa ibang bansa ka na dito mo siya makikita, ayan. So ayan yung pinaka-ano sa lahat. Oh, nakakatuwa guys kasi may mga ganitong mall lang. So, tsaka isa guys, hindi siya kagaya lang like ibang mga malalaking mall talaga. Ito dito lang siya, parang low, ano siya guys, parang kailangan mo talaga siyang sadyain pag pinuntahan mo. So, yung ano naman transport nila guys, transportation nila, parang accessible naman. May mga jeepney naman na pwede kayong sakyan papunta doon sa lugar na yan. But mostly guys, may nakikita ko talaga like mga meron silang mga sarili ng sasakyan. So para siguro hindi na hassle kasi parang kailangan mo talaga siyang sadyain nga yun. So, ayan yung view sa likod. So nakakatuwa dahil yun, pwede ka ring umakyat doon sa taas, ayun, para kita mo yung view, buong view doon sa baba. So ayan. So pansin ko guys, ayun lang, yung mga may mga bata talaga umaakyat doon, kumukuha ng mga pictures, ganon. So ayan na siya mismo guys, ayun yung pinaka-highlight sa lahat. Ayan, nakakatuwa lang. Tapos, nung pumunta ako dyan, ayun, okay naman yung panahon. So, hindi siya maulan, hindi mainit. At saka, that time, parang bandang hapon na ako pumunta. Kaya ayun, ang ganda ng panahon talaga. So, ayan, nakakatuwa kasi, ayun, parang mission accomplished na naman ako dahil, ayun, part siya ng bucket list ko. Ayan, napuntahan ko na siya sa finally. So, ayan. Meron din talaga siyang designated area para dun sa mga parking. So, ayan. So, parang wala na kayong alalahanin guys pag pumunta kayo dito dahil ayan na, andyan na lahat. Very ano siya guys, malinis, malinis. So, talagang nakaka-impress kasi nga ang linis ng area nila. Pati bathroom nila yon sobrang linis. So, ayan, hindi siya ganun ka-crowded kasi nga, ayun.
Parang siguro ang napupunta dito mga taga Cavite lang talaga or kung meron mang dinadayo, ayun. Dahil di siguro nga doon sa mga brand na mga gamit na ano na nabibili kasi meron silang guys na ino-offer like mga parang 1,000, tatlong 1,000 ay tatlo for 1,000 like pair of shoes, ganon. So nakakatuwa lang, ayan yung mga ganyang brand. May mga ano silang sale. So swerte nyo guys, ayun, pag naka-avail kayo ng ganyan kasi sulit talaga dahil ang ganda din talaga ng mga quality ng mga ano, mga paninda nila. So since hindi naman yun yung purpose ko guys is mag-shopping dahil walang budget, joke. Ang pinuntahan ko lang talaga dito is makita ko yung lugar dahil na-curious talaga ako kasi nga parang kakaiba siya. Tapos ayun, nakita ko na rin talaga finally. So ayun, ayan. Ayan, so ayan yung nangyayari sa ay yung ganap sa araw na yan. Kung gusto niyo mang puntahan guys, ayun, pwede niyo siyang i-Google search o madali siyang tumbukin, madali lang siyang puntahan kasi ihahatid talaga kayo doon mismo sa ano, sa lugar na yan. So, dito sa Cavite guys, parang ang dami pa talagang mga part ng ano dito na dinidevelop unti-unti. So far naman guys, ano, sobrang progressive na rin talaga ang Cavite. So, ayun, parang hindi mo na kailangan dumayo ng NCR o ng Manila area para lang mag-shopping or pumunta sa mga mall. Meron na rin kasi dito talaga sa Cavite guys. So, pansin ko ang daming mga dinidevelop na lugar dito. Ayun, malapit lang din siya like pag nag-shopping lang naman talaga yung ano, yung plan nyo is dito na kayo sa Cavite, 'di ba? So, ayan. Ang daming pasyalan din. Tsaka parang hindi mo na kailangang ma-stress dun sa traffic pag lumuwas ka ng Manila dahil dito parang ano, pag may sasakyan kayo mabilis lang talaga siyang puntahan. So, naka-less kayo ng oras nyo, ng pagod. Maging practical na lang talaga tayo sa lahat ng ano, parang sa lahat ng bagay na gagawin natin. So, kung gugasto man tayo, hindi mo na kailangang dumayo pa kung saan kasi nga meron na dito.
So, ayun lang, nag-enjoy ko guys. So, parang mostly ang ginawa ko during the ano, doon sa pagpunta ko dyan is yun, inikot ko lang yun talaga yung place. So, tiningnan ko talaga na yung mga nasa mall guys, meron din talaga sila dito. So, ayan, meron din silang parang mga replica ng ano, ng Eiffel Tower, ng kung anong bansa man yung nandoon pa doon sa ibang ano nila, area nila. So, dito mo rin makikita guys. So, ayan. So, mostly guys, and family bonding, family ano, get together nila. So, kita mo dyan pag sa mga kainan, ayun, buong magpamilya, magbabarkada, yun. As usual guys, ayun, solo pa rin ako sa pag ano, sa pagbabiyahe ko. So, for me kasi guys, mas ma-okay na rin yung ano, my own experience guys, mas okay pa rin yung nag-iisa ka kasi ayun, naka-minimize ka ng, naka-less ka ng gastusin. Tapos yung time mo din para sa akin, like pag pumunta ako sa ganitong lugar, parang wala ka nang isipin na may hinihintay ka pa or kung meron man kayong halimbawa nag-drop by kayo sa isang lugar para kumain. So instead na makisama ka sa kanila, like you're just doing on your own. So parang you have the choice na kung kakain ka ba or hindi. Unlike pag merong group, so nakaka-awkward naman na sila kumain tapos ano, ikaw hindi. So ayun, mas tipid talaga guys pag mag-isa ka lang. So ayun lang. I'm sure marami din dito mga solo traveler na nakarelate dun sa ibig kong sabihin. So hindi naman ano, kailangan mo talagang gumastos pag gumala ka. So ayun lang. Thank you for watching.